Hello, brothers and sisters. Welcome to my channel, Biblia ang Sasagot. Ang topic natin ngayon ay Feng Shui. Totoo ba ito o hindi? Basta ikaw ay matuwid, walang pakialam ang bahay mo. Ikaw kasi ang mas mahalaga kaysa bahay mo, sa Diyos. Kaya sa atin, wala ta sa atin mga walang blessing sa bahay-bahay. Ang blessing ay nasa bahay. Kapag ang tao ay mabuti, yung bahay niya ay mayroong pagpapala ng Diyos yun. Kapag may pumasok ng masamang tao sa bahay niya, pati yun ay natao, nadadamay yun sa pagpapala eh. Kaya, alamin natin ang sagot. Feng Shui, totoo ba ito o hindi? Hmm, alam mo, kapatid, imbento lang yan ng mga Chinese, traditional Chinese, lalo na yan Feng Shui. Ano yan? Wala yang batayan sa salita ng Diyos. Pamahiin na walang kwenta. Tingnan mo sa Biblia, bawal ang pamahiin. Walang scientific basis yan na kailangan kapag ikaw ay magtatayo ng bahay, nakaharap sa ganun. Huwag nakatalikod, ganun. Pero kailangan ganito eh. Basahin natin Kawikaan tres treinta y tres. Ang sumpa ng Panginoon ay nasa bahay ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng matuwid. Ang bahay, tahanan ng pagpapala at sumpa. Kapag masama ang namamahay, nandun yung sumpa. Kapag ang namamahay ay matuwid, nandun yung pagpapala. Ano ang ibig sabihin? Kapag matuwid ka, natitira ka sa isang bahay, kahit saan nakaharap ang saan ang bintana niyan, yung pintuan niya ay nagkatapat ng bawal sa feng shui, ay basta kay matuwid, walang pakialam yung bahay mo. Ikaw kasi ang mas mahalaga sa Diyos kaysa bahay mo. Kaya sa atin, wala tayong blessing, blessing sa bahay. Ang blessing nasa tao. Kapag ang tao ay mabuti, ang bahay niya ay may marong pagpapala ng Diyos. Kapag may pumasok sa bahay mo ng masama, yun ay nadadamay sa pagpapala. Dahil sa taong matuwid. Kaya bawal ang Diyos yan. Yang paniniwalang pungsing-pungsi-pungsi na yan. Bunga yan ng maraming pamahiin ng mga Chinese. Pakinggan mo sa Deuteronomio eighteen Gs. Huwag makasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae.
o nangguhula, o nagmamasid ng mga pamahiin, o engkantador, o manggagaway, o engkantador ng mga ahas, o nakipagsundian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. Karumal-dumal yan. Mga mahiko, mga pamaiin, sa pagsuguni sa, sa espiritu, gaya ng mga espiritista, karumal-dumal yan sa Panginoon. Ang tawag ng Diyos dyan, mga sawail, mga sumasangguni hindi sa Kanya, sumasangguni sa ibang espiritu. trenta y uno ng Isaias. Sa mga aba ng mga pahimasik ng mga anak ng mga Panginoon na nagsisingguni, ngunit hindi sa akin, at nag-aalay ng alay, ngunit hindi sa aking espiritu, upang makapagdagdag ng kasalanan sa kasalanan. Nag-aalay ng alay para hindi sa espiritu kay Buddha. Nag-aalay kay Sinsu upang magdagdag sila ng kasalanan sa kasalanan. Ang tawag ng Diyos dyan, ang tawag ng Diyos dyan ay mapaghimagsik na kay sisangguni, ngunit hindi sa akin. Kaya, ang masabi sa inyo, brother and sisters, huwag kayong maniniwala sa Feng Shui. Ito ay hindi labag sa Panginoon. At dapat niyong paniwalaan ay ang salita ng Diyos. Biblia ang sasagot. Maraming maraming salamat hanggang sa muli, mga brothers and sisters.